Magandang araw sa inyo mga boss, madam. And for today's video, meron nga tayong napuntahan na isang pasyalan na merong malamig na tubig at magandang tanawin.
Lan.
Siguradong mag-i-enjoy dito ang iyong mga chikiting dahil malamig ang tubig at hindi masyadong malalim.
Ting.
Ito nga lang yan sa Madongan Dam o Madongan River kung tawagin.
Lim. In.
Matatagpuan ito sa Dingras, Ilocos Norte.
Te.
Pwedeng pwede mo itong idagdag kapag pupunta ka ng Norte.
Te.
Bago nga kami makapasok dito, dapat munang magbayad ng sampung piso kada tao. At sa cottages naman, meron tayong three hundred hanggang seven hundred rate kung anong cottage ang magugustuhan mo.
O. Mo.
Nagpaparent din pala sila dito ng salbabida at ng floating bed na siguradong magugustuhan mo.
Da.
Pag nagpunta ka nga pala dito ay magdala ka na ng madaming pagkain.
Mo.
May mga store naman na malapit pero puro chichirya ang kanilang benta.
In.
Enjoy na enjoy ang mga chikiting dito.
Benta.
Kung makikita mo ang tubig, napakalinaw at talagang malinis. At bago tayo magtapos sa video ito, pwede bang i-comment mo sa baba kung taga saan ka para alam ko kung saan nakarating ang video ko.
Pwede.
Huwag din kalimutan mag-like, share, follow, o subscribe.
Ko.
Hanggang dito na lang mga boss madam, sa susunod na eksena na naman.
Ay.
Bye-bye!